Architect yung nagde-design nito.
Oo.
Tapos yung mga civil
Puro na mga building na to dito.
sa construction.
Ayun, ang ganda. Simbahan nila. Ayun yung architect. Sana magaling na architect si T A ko.
Ah, andyan pala mga directory.
Papagawa ko sa kanya bahay. Siya na din bahala mo sa interior.
Tataas na ng mga ano, tatayog na ng building. Ganda ng kulay ng isa. May dalawa pa mga ano, tutubi. Ayun oh, dalawang tutubi.
Toyota Performance.
May tutubi pa oh. Bagong tayo na naman to. Ayan oh. Ganda ng kulay ng isa. Teleperformance. Ayan oh. Ito, bago tayo na naman. Yan. Cool, cool.